Ang laki ng subo mo.
Pero sa kama.
sixty-nine tayo.
Ha?
Nagmumura din naman ako. Pero sa kama.
Hi, miss. May nakapagsabi na ba sa'yong maganda ka? Kung wala pa, wala na tayong magagawa doon.
Yung inosente ka, tapos may manyak kang jowa. I love it.
Alam mo kung bakit ako na in love sa'yo? Kasi nung nakita kita kumain, ang laki ng subo mo.
Sana all.
Hoy, classmate, napatawag ka.
May sasabihin sana ako sa'yo, classmate.
Ano yun, classmate?
sixty-nine tayo.
Ha? Ha? Talaga ba, classmate?
Oo.
Sige, sige, sige. Saan tayo magkikita?
Gago, sixty-nine ang grade natin kay sir.
Iyay.
Mahalin mo lang ako ng tapat. Kakainin ko yan lahat.
May mga babae talaga na tahimik lang. Pero pagdating ng gabi, maingay.
Ayan na!
Love?
Hmm? Oh, ano yun?
Matagal pa ba yan?
Marami pa to eh. Mauna ka nang matulog.
Ayokong matulog.
Anong gusto mo?
Matuhog.
Hihiwalayan na kita, Diego.
Pagkatapos mong ubusin at listahin ng pera ko, hihiwalayan mo na ako?
I'm sorry, kailangan eh.
Bakit?
Ngayon ko lang kasi nakita na ang pangit mo pala pag wala kang pera.
Ano ba nangyari sa'yo?
Sino?
Ikaw!
Ako?
Oo!
Bakit?
Binangga mo yung kotse!
Sino?
Ikaw!
Ako?
Oo!
Bakit?
Nako, ay ewan.
Kapag pangit ka, huwag kang matakot manligaw. Kasi ang matakot dyan, ang niligawan mo.
Mahal, gusto ko kung mamamatay ako, mag-asawa ka uli. At si paring Cardo asawahin mo.
Di ba kaaway mo yun? Bakit siya gusto mong mapangasawa ko?
Gusto ko rin kasi siyang magdusa.
Gago!
Oy.
Ano?
Alam mo bang patay na patay ako sa'yo?
Wow.
We.
Oo nga.
Bakit buhay ka pa?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Akala ko dati, kalabasa at carrots ang pampalinaw ng mata. Pera pala.
Bro, sa tingin mo ba pangit talaga ako?
Alam mo bro, sabihin man nilang pangit ka, kung maganda naman ang kalooban mo, pangit ka pa din?
Agay!
Uy, ba't ka nakatulala dyan?
Wala. May iniisip lang ako.
Ano na naman iniisip mo?
Hindi ko kasi maintindihan kung bakit bilyon-bilyon yung tao sa mundo pero ikaw lang yung gusto ko.
Pabili ng pain reliever.
Ilang piraso po?
Isa lang. Ako lang naman kasi ang nasaktan.
May mga babae talaga na tahimik lang. Pero pagdating ng gabi, maingay.
Ayan na!
Gago!